So ito Paps, maglagay tayo dito ng kawali. Subukan nga natin yung sinasabi nila na pwede magluto dito sa parang sa init ng araw ngayon. eleven forty-five A M, thirty-four degrees. Subukan natin kung pwede tayo magluto dito. So hayaan muna natin yan ng thirty minutes para makita natin kung totoong makakapagluto sa init gamit ang araw. Solar to, solar kalan mga paps. Yan, dito tayo sa parang, yan, oh. Ito yung iluluto natin, sapsap. Actually, luto na to. Ito, oh, tinigang. Pero itry ko lang na prituhin kung totoo nga na makakapagluto tayo dito. Habang inaantay natin mga paps yung ating lulutuin, meron akong buko dito. <laughs> Kain muna tayo ng buko mga paps. O ganito gumawa ng kutsara ng buko. Siyempre, lagi tayong Boy Scout. Yan, yung kutsara natin para sa buko. Wow. Sarap. Mm. Ah. Ito mga paps, alas dose na. Lagyan natin siya ng mantika. So ayan mga paps, antayin natin ng fifteen minutes bago tayo magprito. Ito na mga paps, tingnan natin kung totoong makakapagluto tayo dito. Oh. Tingnan natin kung legit.
Oh. Oh.
<laughs> Parang na-scam tayo dun ah.
Oh. An, ti kami inusar di nagprito ko, jay ko kwa. Dito nga mamamante ka nga pareho.
<laughs>
Won. Dito nga mamamante ka nga pareho, kadamang kasi nga talaga nga pareho. Awan, iskam.
Scam. <laughs>
Wala, testingin lang ta. Awan.
Oh, nagburot ko man ya. <laughs> Oh, ito mga paps. Oh, yan. <laughs> Siguro kulang pa yung init. Kasi nga thirty-four degrees lang ngayon, medyo may hangin ng konti. Kaya <laughs> failure tayo. <laughs> Hindi tayo nakapagluto dito sa solar kalan. I-try natin next time pag naramdaman ko yung matinding init dito, saka i-try ko ulit magluto.